Nagdaratingan na po ang mga seasonal farm worker dito sa South Korea ngayong magdaratingan, ah, ngayong March. Uh, April, May, June, yan ang simula ng datingan ng mga seasonal farm worker. Ano-ano nga ba mga bayan ang mga parating ngayong March, April, May, June? Yeah. Umpisa natin sa Isabela, nagpe-prepare na po sila. Parating dito, ang Baguio, naghahanda na rin po. Uh, Bauang La Union, kompletos recados na po. Malapit na po mag-alisan. Uh, San Jose, Nueva Ecija, paalis na rin po. Uh, Rosales, Pangasinan, paalis na rin po. Lubao, paalis na rin po. Ang uh, Apalit, uh, pa- may nakaalis na. Ang Mabalacat, medyo may pro- nagkakaproblema. Uh, Sampa. Baguio, mga nagpe-prepare na eh. Malapit na. Bauang La Union, nakikwento ko na ata. Nagpe- uh, malapit na rin. Punta tayo dito sa baba. Uh, Cavite, mm, wala akong exact confirmation kung ang paalisin na lang ay mga recontract. Buong Cavite, wala pa po na Cavite. Uh, may broker, sabi hindi daw tuloy at nireklamo. Simula pa rin. Huwag niyo akong pinagloloko. Uh, Batangas, San Juan, more than five hundred to uh, more than five hundred to nine hundred ang uh, coming this season. Preparado na po sila. Nag-aayos na po ng mga requirements. Uh, buong part ng Batangas sa Department of Agriculture nag-apply via O P A. Paalisin na po ngayong March. Uh, sunod-sunod na po yan, March, April, ang mga paalisin nila. Uh, yung ibang bayan dito sa Laguna, medyo may problema. Wala akong naririnig na paalisin sa part ng Laguna. Maliban na lang sa papasok dito sa Goheung. Yan, yung mga may mga broker. Ha? Sumunod, sa Sablayan may naka-ready na paalisin pero may nakaalis na sa kanila noong February. Uh, Cebu, uh, parang Alcantara nagre-ready. Ewan ko no. Wala pang balita na sigurado. Ang Aklan, nawalan na po ng M O U. Ayun ang balita. Ha? Dahil sa brokers fee. Hmm? Dahil sa brokers fee. At may mga pinauwi. Ubay Bohol, nagka-problema dahil sa pinauwi. Naggawa lang ng komentaryo sa Facebook na isinare ng hindi mapagkakatiwala ang tao kaya pinauwi. Hindi niya naman pinost sa sarili niyang page. Kaya napilitan pauwiin. Dumaguete, paalisin na rin po. Pero nagka-problema. Uh, Pagbigyan naman daw yung iba. Kaya yung mga nakadalawa, tatlo, parang tigil, palit na ng bago. Tama nga naman. May ano, kaya lang eh, masakit doon sa mga pinangakuan ng employer na umaasa na makabalik, hindi na makakabalik. Mina Iloilo, sunod-sunod na rin, mag-aalisan. Uh, Malalag, Davao, no update. Claveria, no update. Dinagat, ewan ko kung matuloy yun. Alam ko, Yeongwol hanggang December twenty-four, two thousand twenty-five. Ang banan sa Dinagat dito sa Yeongwol. Yeongwol po ah, Yeongwol lang. No idea sa ibang bayan dito sa South Korea. Ah, kung ano pa ba? Wala na akong alam na ibang bayan na may paalisin. Yun lang po ang update ko sa mga seasonal farm worker. Kung meron man ako hindi nabanggit na paalising bayan ngayon taon na ito, pa-comment naman po. Pa-share na rin po ng video, pa-follow para sa uh, more update about seasonal farm worker dito sa South Korea. Tandaan, pangit ang may broker. Ah, God bless po sa lahat.